Mga kaibigan, ito yung ginawa natin na ano, kaskas, sibid kung tawagin sa amin. Ito mga kaibigan, oh.
Okay na to.
Gawa natin kaskas dahil dadayo tayo sa buya. Buya ng Romblon at saka Sibuyan. Baka may laman na yung buya doon. Kaya dadayo tayo. Ito, binili natin sa online. Isang balot. Pero dalawang balot ito. Ito yung isa. Tapos na. Yung isa. Ginawa pa natin yung
Gagawin pa lang. Maliliit lang. Ayan, maliliit lang mga kaibigan. Sobrang liit lang ito. Tulingan. Yellowpin tuna. Yung mga maliliit lang. Uh, pitong piraso isang kilo. Yung mga dadali sa buya. Ayan, ginagawa niya pa.
Higa lang dito, oh.
Anong size nitong ano?
sixty and sixty-eight.
Hook? sixty-eight. Liit lang din. Hindi makita. sixty-eight ang size. Tapos yung nylon niya, anong dose naman yung nylon.
dose, dose, dose. Tapos yung bahayan niya.
Tapos yung bahayan niya,
Ito yung bahayan mga kaibigan. Ah, fifteen.
size fifteen.
zero fifty. Yan yung bahayan niya.
Ito yung kanyang bahayan. zero fifty.
zero fifty. Gamit tayo ng
So ito naman ay isusuot natin mga kaibigan. Itong mga ano to kasi ito may butas to. Dito natin ilalagay. Tawag dito ay uh, nito.
nito.
Nito mga kaibigan. So hindi hindi ako sasama sa laot, sila lang ang pupunta sa buya dahil sobrang layo. Ang kasama ay ito si Commander Kutik. Yan o.
Tagay-tiga lang yan.
Pwede ka lang yan. Sila ang pupunta, sila ang mga veterans dito. Kaya tayo ay mga meron lang. At ay, doon ay kailangan malakas ang iyong loob, tibay ng dibdib, dahil sasagupain mo ang
Mga maalon na malalaki at subasko.
subasko, unos, at wala kang kaibigan doon kundi ang iyong bangka lang. So ito na yung kaibigan, yung ating bagong gawa na ano, kaskas pang tulingan, pang yellowpin tuna, maliliit. Ito na yun. So gagawin na ni Dongski ito ngayon. Ayan na. So ikakabit na ni Dongski. Guys, oh. Yan ang uh, pagkakabit. Simple lang mga kaibigan, madaling madali, kayang-kaya kahit sino. Oh, ganyan lang.
Yeah. So, eto na. Oh, kunin mo na. Oh, yan. Ganyan lang mga kaibigan. Yan. Pagitan yan is uh, mga yan, isang ganyan lang.
Ganito lang pagitan nito mga kaibigan.
So, yan. Ganyan lang siya. So, ito na yung mga kaibigan ng ating SUBID. Dito kung tawagin. Subok natin ito mga kaibigan. So, ayan.